Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Pari, binautismo ng mga estudyante sa isang unibersidad sa Albay gamit ang malaking hose, viral online. Guro na inakusahan ng umano'y maling pagtuturo ng parts of speech, ipinagtanggol ng netizens. Pusa na may diferensya sa binti, muling nakalakad dahil sa tulong ng leg braces. Kambing nakatali sa likod ng isang umaandar na S U V, publiko na alarma. At asong nakadextrose na natagpuan sa basurahan, pumanaw ilang araw matapos masagip. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, Fire Father. Viral ang larawan ng isang pari mula sa University of Santo Tomas, Legazpi na binautismuhan ng mga mag-aaral gamit ang isang giant hose para sa taunang Bunyag Tomasino. Binansagan tuloy ang pari na Fire Father dahil sa hawak nitong hose na gaya ng sa gamit ng mga bombero. Ang mga kwelang hirit ng netizen sa comment section, silipin sa report ni Rose Babiera.
Kanya-kanyang entry ng mga nakakatuwang banat ang mga netizen sa viral na larawan ng isang pari mula sa University of Santo Tomas, Legazpi, kung saan binautismuhan nito ang mga mag-aaral gamit ang isang giant hose. Ang Bunyag Tomasino ay isang tradisyon ng Unibersidad ng Santo Tomas, kung saan kinikilala ang lahat ng mga mag-aaral bilang mga ganap na Legazpi Tomasian. Dito, nakikibahagi ang mga mag-aaral na bagong pasok sa pamantasan sa iba't ibang aktibidad upang alamin ano nga bang ibig sabihin ng pagiging isang Tomasino. At isa na rito, ang pinakaabangan ng lahat ay ang ritual kung saan sila babasain bilang akto ng pagbibinyag o yung tinatawag na affusion. Sa larawan na nag-viral, isang pari ang masayang binabautismuhan ang mga estudyante. At tila agaw pansin naman sa litrato ang gamit niyang malaking hose para basain ang mga mag-aaral. Katulad kasi ito ng hose na gamit ng mga bombero. Kaya naman ang mga netizen, hindi pinalampas ang mga hirit nila sa comment section. Sa halip na Bureau of Fire Protection, marami ang pinalitan ng B F P sa Bureau of Father Protection.
Ang isa naman, sa halip na firefighter na tinutukoy ang isang bombero ang itawag, tinawag ang pari na firefather. Ang isang ito naman, tinuon ang atensyon sa lakas ng tubig na binubuga ng hose at tinawag itong Holy Pressure Water. Habang sabi naman ng isa pang netizen, sa lakas raw ng tubig ay talaga namang blessed ang buong compound. Ang Bunyag Tomasino ay isa sa mga tradisyon na unang pinaparanas sa mga bago pa lamang sa unibersidad. Noon, para lamang ito sa mga kolehiyo. Ngunit nang magkaroon ng senior high school ang paaralan, bahagi na rin sila ng taunang ritual na ito. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, pangalan o pangalan? Ano nga ba ang dapat gamitin sa dalawa kapag parts of speech ang pinag-uusapan? Kung hindi ka sigurado, tila ganun din ang ibang netizen. Viral kasi ngayon ang video ng isang teacher kung saan isinulat nito ang noun bilang pangalan na may dalawang N G, bagay na ayon sa ibang netizen ay mali. Pero ang ibang netizens ay dumipensa dahil anila, tama naman ang itinuro ng teacher sa video. Ang buong kwento sa likod ng trending story, ibabalita ni Arnold Herrera.
Ano sa Pilipino ang noun? Yes? Pangalan. Very good.
Ipinagtanggol ng netizens ang isang guro na inakusahan ng umano'y maling pagtuturo ng parts of speech sa kanyang video upload. Sa naturang video, makikitang isinalin ni Teacher Ann sa Filipino ang walong parts of speech mula sa Ingles, kung saan ang salitang noun ay isinalin nito bilang pangalan na may dalawang N G. Pagtataka ng ilang netizens sa comment section, hindi ba parang mali ang spelling ni Teacher Ann? Dahil ang tamang spelling daw nito ay P A N G A L A N. Agad namang ipinagtanggol ng iba pang netizen si Teacher Ann matapos ang sitwasyong nagpakamot na lang sa kanilang mga ulo. Pagsang-ayon ng isang netizen, ang pangalan na tinutukoy ni teacher sa video ay noun at hindi ang salitang name. Biro nga ng netizen na ito, grabe na raw at dapat niyatang buksan ulit ang mga eskwela para sa kanila. Dismayado naman ang netizen na ito na napasabi na lang na tila wala ng pag-asa ang henerasyong ito. Sa Facebook post naman ng netizen na si Ben Layos, nilinaw din itong tama ang guro at sa halip ay dapat mag-aral ng maigi ang mga nag-call out kay Teacher Ann. Giit pa ng isang commenter, nakakahiya raw para sa mga elementary teachers na ang simpleng konsepto ng pangalan ay hindi nila makuha ng tama. Umani na ng higit twenty-five million views sa Facebook ang viral video ni Teacher Ann. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, nabigyan ng panibagong pag-asa ang two-month-old na pusa na ito mula Amerika matapos itong muling makalakad sa tulong ng bagong leg braces. Ang pusa kasi pinanganak na may sakit na radial hypoplasia o isang kondisyon kung saan mahina at mas maliit ang dalawang binti nito sa harap dahilan para mahirapan itong makalakad. Ang story of hope ng pusang si Athena, panoorin sa trending report ni Rovic Manuel.
Nabigyan muli ng panibagong pag-asa ang two-month-old na pusa na ito mula sa Amerika matapos itong muling makalakad sa tulong ng kaniyang mga bagong leg braces. Ang pusa kasi pinanganak na may sakit na feline radial hypoplasia o ang kondisyon kung saan mahina at mas maliit ang dalawang binti nito sa harapan, dahilan para hirap itong makalakad. Natagpuan ang pusa ng kaniyang fur parent na si Madison sa isang pet finder website na kung saan three weeks old pa lamang ito ay malapit na sanang isailalim sa euthanasia dahil sa kaniyang kondisyon. Ngunit ayon kay Madison na mayroon ding disability tulad niya, umaasa rin siyang mabigyan ng pagkakataon ang pusang pinangalanan niyang Athena na makalakad kaya't nagpasya itong palagyan ng leg braces. Ayon sa mga doktor, noong una ay mababa ang kumpiyansa nitong gumana kay Athena dahil baka hindi rin ito magustuhan ng pusa. Aabot din kasi sa mahigit two thousand six hundred U S dollars o katumbas ng mahigit one hundred fifty thousand pesos ang gastos para sa leg braces at operasyon sa binti ni Athena. Ngunit laking gulat ng lahat dahil wala pang isang linggo, nakagawa na agad ng ilang hakbang si Athena gamit ang kaniyang leg braces. At pagkalipas nga ng tatlong buwan, unti-unti nang nasanay si Athena na suotin ang kaniyang mga leg braces. Isang oras sa isang araw din kasi itong nakasuot sa kanya para masanay ang kaniyang mga binti. Labis naman ang tuwa at pasasalamat ni Madison nang makitang makalakad muli si Athena at sa tulong rin ng mga netizen na nag-share ng kanilang istorya at nagawa nitong makalikom ng perang pampagamot para kay Athena. Para sa M B C T V Network News, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, marami ang naalarma sa video na in-upload ng isang netizen kung saan makikita ang isang kambing na halos makaladkad na ng umaandar na S U V. Nakatali kasi ito sa likuran ng sasakyan at nang ipagbigay alam sa driver, ngumisi pa umano ito. Ang mga detalye tutukan sa report ni Millie Borja.
Umalma ang mga netizen sa viral video na ito kung saan makikita na tila kinakaladkad ng isang sports utility vehicle o S U V ang kambing na ito sa isang kalsada sa Naga City. Sa video na ibinahagi ng Facebook user na si Mary Ann Oira, kapansin-pansin ang nakataling kambing sa likod ng umaandar na Greek Fortuner. Batay sa kanyang post, ididetalye ni Mary kung paano sa una, akala niya'y hindi alam ng driver ng sasakyan ang sitwasyon. Pero nang mag-overtake ito at sabihan ng driver, laking gulat niya nang ngumisi lamang ito, tanda na tila sadya ang mga pangyayari. Dagdag pa niya, marami na rin ang bumubusina sa naturang sasakyan pero hindi pa rin ito humihinto. Sinubukang muling mag-overtake ni Mary sa pagbabakasakaling mapigilan ng driver. Pero nag-overtake lamang din ito. Animal cruelty ang komento ng karamihan. At nanawagan na dapat kasuhan ng driver ng S U V dahil sa ginawa nito sa kambing. Gumawa na rin ng aksyon ng ilan sa pamamagitan ng pagre-report ng pangyayari sa mga kinauukulan. Marami naman ang nagalit sa driver dahil sa tila pagmamalupit na ginawa nito sa hayop. Ang video umabot na sa higit ten thousand reactions, three thousand comments and shares, at three million views. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating huling trending story, Justice for Abba. Kamakailan lang dumurog sa puso ng maraming netizens ang napaulat na asong nakadextrose na natagpuang nakasilid sa isang garbage bag. Ang asong nasagip at pinangalan ng Abba, tuluyan ang binawian ng buhay. Hustisya naman ang sigaw ng Animal Kingdom Foundation sa sinapit ng aso. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Matapos masagip, tuluyan ding binawian ng buhay ang asong nakadextrose na natagpuang nakasilid sa isang garbage bag sa Bulacan. Eksenang dumurog sa puso ng maraming netizens nang mag-viral. Ito ang malungkot na ibinalita ng Animal Kingdom Foundation. Sa pamamaalam ng aso na pinangalan ng si Abba, pinagkalooban ito ng isang disenteng burol. Dito makikitang payapa na siyang nakahimlay, na mapaligiran ng mga magaganda at makukulay na bulaklak, malayong malayo sa lugar kung saan ito inabandona. Sa kanila pang ang post, nakasaad ditong hangad nila na magsilbing paalala ang kwento ni Abba that no life should ever be thrown away. Napag-alamang positibo sa canine distemper at nasa kritikal na kondisyon ang nanghihinang aso nang dumaan ito sa pagsusuri noong siya'y ma-rescue.
Matapos naman ang kalunos-lunos na sinapit ni Aba, hustisya ang sigaw ng Animal Kingdom Foundation at binuksan ang kanilang linya para sa kahit anong impormasyong makapagtuturo sa owner ng namayapang aso. Nakasaad sa Republic Act number eighty-four eighty-five o Animal Welfare Act of nineteen ninety-eight ang karapatan ng isang hayop sa wastong pangangalaga. Posibleng maharap sa kaparusahan ang sinumang mapapatunayang ng torture o maltrato sa hayop, kabilang na nga ang pag-aabandona rito na isang uri ng maltreatment. Isa na namang episode ng mga nagpawaw, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayong mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At iyan ang mga kwento sa likod ng mga nagpa-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.